So, ayan guys, nandito na to. Andito na po yung mga...
Racket mo na.
Ha?
Nasa racket mo.
Andito na, andito na po yung mababait na member ng O L. O L. Si Ace, yung Lodi nating pinakamagaling na drummer. Totoo naman eh. Di ba? Joke lang yun, binobola ko lang.
Smoke spare. Ayos yun.
At, <laughs> At yan naman po ang pinakamagaling na... Siyempre, kaharap eh, bassist. Yeah, magaling naman din talaga. Di ba? Sorry, wala si Clem kasi hindi marunong magmotor.
Yung, ano, ano yung isa? Smoke spare.
At saka si Jared, no?
Ah, chop suey. Chop suey.
Jared? Jared ba?
Yan, mga nagbabike naman sila.
Bike, bike sila.
Ano, salmon belly.
Galing sila ng Atok eh.
Eh kasi baboy saka hipon lang. O hipon. Sinigang.
Saan kayo galing, Ace?
Sa kay sa Atok, saka sa Kala Apo Buscalan.
Namo, iniwan nila ako.
Tapos Dinadiawan din, Baler.
Doon ko gustong pumunta. Ayoko na doon sa Baler Dinadiawan na yon.
O, alam ko na nakakapunta ka na lagi.
Pero, oo. Gusto ko doon sa Atok. Tsaka kay Apo Whang-Od. Di ba kayo nagpatax?
Hindi ako, yung isang yung cousin ko.
Ay, si ano, no?
Hindi, saka yung isa namin tropa din nagpa
G M, ikaw hindi ka nagpatato?
Motik na.
Secret.
<laughs> Motik na.
Bakit? Umayaw ka, no? Naduwag ka, no? Duwag din pala. Yung sa akin, meron ako. Tingnan mo. Kan
O, yun na lang.
Pero pakukulayan ko siya.
Oo, oh, wala.
Para mabuhay, no?
Asa si ano?
Ate! Eto na, order na kami.
Saan? Baka may isa ka pa. Wala, may dalawa pa lang yun eh.
Oo, sila. Ay, ito si Kuya. Siya yung nagpatats kay Apo Whang-Od, no? Patingin nga kayo ng touch mo.
Touch. Touch by touch.
Touch by touch. Ayun, no?
Ano, ah...
Uod.
Uh, pang ilang tao yung smoke?
Centipede. Tapos yun, eto yung ano, initial ni Apo Whang-Od, no? Iniwan nyo naman kasi ko.
Eh, ano? Tapos, chop suey, chop suey.
Meron na din sana ako dyan. Sayang.
Ano pa isa? Hindi, ano?
Ano naman kasi sinabi sa akin agad.
Okay, bigla, ano, naalala ka lang namin. Sabi ko, tatawagan ko nga ka ako.
Hindi sana.
Limang rice.
Pero, shall we, dun sa tree planting po ng, ng...
Limang rice. Kasya ba? Eh, kumain na yan. Kumain ka na ba?
Oh, no, no, baka wala kaya mainintay ko kayo. Tapos ayaw niyo ako pakainin.
Ay, sorry, sorry. Eh, dati kasi nauna ka lagi.
Meron pa silang mga fried rice, yung mga ganun.
Yung fried rice.
Meron, meron sila.
Ah, meron. Ah. Yung ano, yung...
Crispy kare-kare.
Crispy po with rice.
Eh, meron palang rice mill eh.
Oo, ayun ako. Kare-kare.
Opo, gusto niyo sir yung
Eh, kaya lang walang sabaw.
Eh, kaya lang oo.
Ah.
Gusto niyo po separate na lang yung may sabaw, yung soup niya.
Sige, pare, bahala dyan. Bahala Oo.
Tapos mag-order na lang kayo ng isang soup tapos puro rice meals na po yung order.
Wala ako.
Ayan, di kasi mga nagpasabi agad.
Sige, tapos lagyan mo na lang ng soup.
Okay.
Saka chop suey. Tama mo, chop suey. Cancel mo yung...
Apo, yung smoke pork belly.
Ay, hindi. Hindi pala. Yung smoke. Okay na yun.
Ako, tsaka yung